Good afternoon guys, nandito na tayo ngayon sa may Apalit, Pampanga kay Boss Ivan. Ayan. Tara, samahan nyo ako. Punta tayo uli sa aviary ni Boss Ivan. Tara. Ito, may kambing pa si <laughs> Boss Ivan dito. Oh. Ayan oh. Meron pang choco. Tapos naman. Merry Christmas, boss!
Oy, Merry Christmas, Boss Jake!
<laughs> Tara si Boss Ivan, oh.
Bibigyan natin ng pang Christmas yan, si Boss Jake.
Eh, pamasko tayo kay Boss Ivan ngayon, mga boss.
Yung lalaki ng kakatil.
<laughs>
Yan o, lalaki, boss. O, tingnan mo, boss, eh, kaya.
Ito, ang gaganda ng mga kakatail, boss, ah.
Kakatil, saka budgie, halos magkasing laki na yan.
Ito, ang budgie, ang laki, oh. Ay, mga boss, ang laki, oh, ng budgie, oh. Solid, oh.
Halos magkasing size lang yan, mga boss, ha?
Ayan, may lutino pa nakakatail, oh. Magkano yung lutino na yan, boss?
2.5 lang yan, boss Jake.
2.5 ang pares, mga boss. Ayan. Solid, oh. Ayan, 2.5 lang ang pares. Ganda, oh. Ito, ang daming budgie, oh.
Big size yung mga yan.
Ayan, oh. Ayan, oh, solid, oh.
Ito, ah. Pare mo tayo dyan.
Ayan. Ito, oh.
Ay mo nang people Ati
Ito, red eye, oh. Red eye. Dami, oh. <laughs> Ayan, oh. Mananawa kayo sa budgie, oh.
kaya kulit kulong mo rin crimino ko pa kaya. Palutino ko pa rin.
Ang dami, oh. Mga budgie. Magkano sa budgie mo, boss?
3K, parisan.
3K ang pares.
Sold na yung tatlong pares dyan. Nakuha, 2.5.
2.5 ang pares.
Oo, siyempre binibigay natin 2.5.
Budgie.
Magka-Christmas eh.
Ayan, sale lang yan, ha. Sale price yun, yung 2.5.
Dali rin.
Lalaki, oh.
Crimino opa, alala ko po, tamang bunot na eh.
Ang dami, oh. Ito, lutino, 2.5. Ayan, oh. Ito, ang daming lutino, boss, ah.
Oo, Lutino.
Ang daming stock na uli na lutino, oh. Magkano sa lutino, boss?
2,000 lang.
Ayan, 2,000 pares. Ang dami, oh. Puro lutino yan, oh.
Nakuha na natin doon. Sa ano yan? Sa kabilang aviary.
Dilawan lahat, oh.
Sa Kabio.
Ito, mga opapel, oh. Ayan, oh, mga opapel, dami, oh.
Ayan o, puro mga opa pail. Magkano sa opa pail, boss?
4 lang.
4 lang ang pair sa opa pail.
Maditing ka dyan, walang Ewing.
Blue tsaka par blue.
Ayan o, mga solid color.
Bio yan, Bio, tsaka Par Blue.
Ayan.
Walang Ewing dyan ha, walang Ewing, puro solid.
Puro solid yan, parang dan.
Ayan, ang gaganda oh. Solid color.
Par blue tsaka bio kwarto.
Ayan o.
Oo, dami pa.
Ito, daming lutino oh.
Ito boss, mga dilute to.
Puro dilawan oh.
Hindi, siya pa kaduha pa to.
Ito mga puro dilute to.
Ito, mga green opa dilute to, boss.
Mga green.
Ito, green opa dilute.
Holy Spirit, ano pangalan ba?
Ayan o. Magkano pair dito, boss?
6,000 lang boss.
6,000 lang oh. Green opa dilute na. Ayan oh.
Tsaka blue, tsaka bio.
Ito, mga blue opa dilute, tsaka bio.
O, tsaka, o meron pa misty, yung isang kakaiba ng kulay, misty yan.
Ito, Misty.
O yan, misty yan.
Matured na rin yun, order rin. Kabila.
Magkano dito sa blue opa dilute, boss?
6,000, may previous ka pa.
Dunong Gavino, ano pangalan?
Ayun, 6,000. May freebies pa kayong pamasko.
Ito? Ito ba yan?
<laughs> Ayan.
Richard? Yung Ricardo?
Dalawang lutino yung previous.
Ayan, Jenner. Dalawang lutino pa yung freebies, mga boss.
O, basta may bumili, may previous, dalawang lutino.
Kaya, una-una na lang kayo dito. Oh. Ayan, oh. Dami, oh.
Bibiyay ka ba? Bibiyay ka?
Maganda.
Opa split dan siya, tsaka dan na head.
Gago, ang dami pa ano, pasalok na yun. Ayop na yan.
Ito,
Ano yun, pabalik.
yung Opa split dan.
Opa split dan.
Sino pa?
Itong blue na to, boss, ano to?
Sige, wag mo na mapang.
Ruben Cock.
Di alo-alo mo na lang natin.
Ruben Cock na
O, Bio Opa split dan.
split dan. Ayan, Bio split dan.
Sir, pag nilagay nyo, huwag nyo lalagay sa ano ba?
Bio Opa split dan.
Sir, baka
Magkano to, boss?
Tsaka Opa dan.
mamatay.
Tsaka isang Opa dan. Pares ba yan, boss?
Banded na sila yung nagtatabi. Yung isang kasama nila, split dan lang na normal.
Ito.
Magkano yan?
Oo, ako to.
Yung split dan na normal, 2.5 lang yan.
2.5 lang.
Split dan na normal.
Babae ba yan?
Diba yun?
Etong pair na split dan.
DNA yun, DNA yun, DNA.
Ah, DNA yan.
O, tapos yung una na yan, proven.
Ayan, 2.5. Ah, ito bro nga proven. Magkano to?
Yan, yung dalawang banded na yan, in-out yung 7.
17,000.
Visual yung isa.
Isang visual tsaka isang split dan.
O, Opa split dan.
17,000.
Sir, ito ba yung lalamove?
Ayan. Ito yung visual, oh, yung blue. Ayan yung blue.
Visual yung head, head yung visual.
Ayan yung visual, yung kak yung split dan.
Kay Ronel.
O, ayan.
Ayan. Ito ba?
Kay Ronel daw, sir. Ah, pangalan ng anak mo, Ronel.
Pares ba yung, magkapares ba to? Hindi.
Albino pala yun yan.
Ah, ikaw yun.
Albino opaline.
Oo.
Okay.
Magkano to?
Ayan na.
2,000 lang.
2,000 lang albino opaline. Ayan, oh, ganda oh.
Kunin mo lahat yung mga green opa dito.
Kak ba to, boss? Parang kak, no?
Ang gender, ang gender.
Ang gender pa.
Kaya pauhuli ko lang, sir. Pauhuli ko lang.
Tapos yung kaya yun, no?
Jowa ng ano, huwag nang lagyan kanya.
Lutino Opaline. Yan, kapatid niya, Lutino Opaline.
Ah, kapatid niya tong Lutino Opaline.
Hindi, yan na lang, yan na lang. Diyos, tulungan mo.
Yung albino Opaline.
Ang pera niyan sa akin.
Magkano to, boss? Tong Lutino opa.
4 yan, boss. Solid.
Solid.
Ayan na si Boss Jake, kararating lang eh.
4.
4,000. Lutino opa.
Oh.
Yan.
Tapos yung Lutino dyan, ito pa, Tesling.
Magkano to?
2,000 yung wala dito.
2,000 split opa. Yan.
Ito lang.
Itong Lutino na, ito magkapatid to mga boss.
Sir, kunin mo, paki...
Yan, oh, Lutino opa tsaka albino opa.
Oh, yan, magkapatid yan.
Yan.
Ayan lang yan, sir.
Bawon lang. Bawon lang. Oo.
Yan, ang ganda oh.
Malapit lang naman yan sa Cavite, Laguna, Batangas.
Palo. Ayan oh.
Proven yan, boss. Proven.
Proven pair na. Yan, proven pair.
Ha?
Hindi, proven lang yung babae.
Hindi.
Proven yung babae.
Saka yung lalaki, tapos pinagbabanded ko ngayon.
Ah, pinagbabanded na sila.
Oo, silang dalawa.
Yan. Parehas proven yan.
Pares proven.
Banded na.
Oo, banded na.
Yan.
Pabili ko lang, kontakin kita.
Yan, bata pa lang yan.
Bayo pa dilute.
Oo, 3 months pa lang yan.
3 months pa lang.
Araw-araw, meron akong deliver, meron akong pa-order.
Magkano yan?
2.5 lang yan, boss.
Oo.
2.5 lang oh. Ayan. Bat.
Nagpapaship din ako sa Mindanao, Cebu, Negros.
Basta meron nakabili, may previous na Lutino.
Ayan, may previous kayo pag bumili kayo kay la Boss Ivan.
Hindi, ibibigay
Ayan.
Oo, dahil Pasko na eh.
mo lang dun sa sister sa Manila.
Lutino pa yung previous nyo. Ito oh.
Oo, dalawang Lutino.
Ayan, Lutino.
Dito?
Ayan, dami oh. May krimino pa, boss. Yung krimino mo na yan, boss, magkano?
Lagi ako nagpapunta. Ay, itong tatlo dito. Yung tatlo. Ito.
1.5 lang yan, boss, Crimino.
Ayan, 1.5 lang oh, krimino.
Ayan, sir, ipapakuha ko lang no, sir.
Naunahan na lang dyan oh. Ayan, 1.5 lang ang krimino na yan. Parang kakpa oh.
Ito pa, boss, yung mga crimino ito.
Ayan.
Boss, ito yung mga crimino.
Oo, sandali lang, sandali lang, sir.
Ito, ang dami palang krimino rito ah.
Yan, crimino yan.
Ito, ang daming krimino oh.
Inuhuli pa, inuhuli.
Yan.
Puro dilawan oh.
O yan, sir.
Ayan. Magkano rito sa krimino na to, boss?
1.5 lang isa.
1.5.
Basta may bumili, may freebies.
Ayan.
Picture mo, sir.
Dahil Pasko na eh.
Ayan, sir, nakikita mo na.
Ito, 1.5 lang oh, krimino oh. Sa mga naghahanap ng krimino dyan, marami sila Boss Ivan ngayon.
Oo, matured na yan. Ayan, oh.
Ayan oh. Ayan, quality mga boss. Krimino oh.
Yung madiin na madiin ang kulay, no?
1.5 lang yan. Ayan oh.
Bukado lang. Talaga ay.
Solid oh. Ayan. 1.5 lang isa krimino. Ang gender pa to na boss no?
Ang gender.
Ayan.
Eh, Lutino ko pa, kaso na pina-DNA na eh.
Boss, oh, tingnan mo.
Ah, naka-DNA na to. Hinihintay lang result.
So, hinihintay lang.
Si Bricks.
Oo.
Ayan, si Bricks Apostol pa nag-DNA niya mga boss. Oh, solid oh. Ayan oh. Magkano yung pair na ganito boss?
Ano, boss?
Kung naka-DNA, 10K kung naka-DNA.
Pag naka-DNA, 10K ang pair.
Solid na solid.
Pag ang gender, 8K.
Ayan. 8K pag gender. Ayan. Solid na Lutino Opa, back to back.
Ayan, solid na solid yung mga yan.
Ayan. Eh, Boss Ivan. Naka-DNA na yan, sure gender na yan mga boss.
Oh. Ito, mas pula to.
Ilang months na to boss?
5 months.
5 months na.
Mga kaul ka sir sa'yo. Kaya isang kaul.
Ayan.
Ganito. Oo. Ayan.
Ito ba, naka-DNA din to. Meron silang pagpipilian naman, boss. Yan, naka-DNA din to
Ayan.
Buntot, ayan.
eh.
Dito.
Yan, naka-DNA din yan.
Ito, mga naka-DNA din.
Waiting yung DNA, isang linggo lang, darating na.
Ayan, sa
Makikita mo ng personal, sir, mas maganda. Ito na, tropa. Oo, okay, sige, sir.
ayan, naka-DNA na rin to mga lutino opa na to.
Budget ito.
Ayan, sure gender na yan.
Ano, pasabay na
Kaya,
Gender na yan.
natin.
mas maganda yung sure gender na. Ayan.
Oo. Yan, pairing yan. Dalawa na yan.
Okay, tropa.
Ito,
Lutino, tsaka Cremino.
Ano, sir, ano yun?
magkano to?
Ano lang yan? 2.5.
2.5 na lang. Crimino tsaka lutino. Ayan.
Pay letter. Ah,
Ito, anong project to, boss?
Ito, split dan.
Split dan project.
Oh, split dan.
mga kailan naman yun, mga kailan.
Ayan, mga split dan to.
Mga kailan babayaran?
Yung mga split dan yan.
Maglalabas to ng ano, boss, no? Ng dan palo, no?
Oo, naglalabas ng mag-visual lang.
Kailan babayaran?
Maglalabas to ng visual.
Mga Lutino.
Ito, lutino opaline.
Oo, Lutino pala yun.
Magkano nasabi kong price?
Saka ito, boss, oh.
Proven na ba to, boss? Itong dalawa na to?
Ito, 8,000 yan, boss. Kasi
Ah,
Para makakuha ng budget.
ito,
Ano bang kulay?
naka-DNA na to.
sure pair na kasi yan eh.
Ah, 9,000 to, sure pair na.
Oh, ito pa, boss, oh.
Sir, huwag malaking butas, sir.
Ayan.
Pag mga
Ito.
Malusot dyan,
sure pair,
Ito, ang
malusot dyan.
9,000 lang, boss.
daming hindi kayo maubusan ng lutino pa kay
Hindi, ako na lang yung mag-ano. Kaya ako.
Kasi malapit na mag-ano yan, mag-itlog.
Boss Ivan. Eh, malapit na mag-itlog to.
Malusot sila dyan.
Oh.
Kaya medyo mataas.
Kaya kuha pa isang karton.
Una-una na lang kayo. Magkano to, boss? 9K?
9K kasi ano na, nesting na.
Anong kulay ba na budget yung na, sir?
Oo, nesting na. Ah, nag-aakot na, oh. Dami.
Tsaka ito, nesting na rin to.
Yan. Jackpot na kayo dito pag nag-itlog na kaagad to.
Dito, boss, just dito. Oo, kasi hindi ka na magkano maghihintay dyan.
Ayan.
Okay, sige.
Konti na lang hihintayin mo, mag-iitlog na yan.
Tiwala naman ako sa'yo, sir.
Gagawa na kaagad ng pera yan.
9, kaya 9,000 yun.
Okay.
Ayan, mga solid.
Mga 5 months, 8,000.
Mga solid yung mga lutino ni Lutino Opa ni Boss Ivan, no?
Okay. Salamat.
Quality.
Kasi mga boss, mayroong previous natin, ganito lang yung previous natin. Meron Lutino, meron mga...
Lulutan pa ng 2,000.
Yan, Cremino pala yan.
Ito, Crimino Opaline.
Sige na, pre.
Ito,
Ako na.
Yan, DNA kak, DNA yan.
solid, oh. DNA cock, DNA hen.
Oo.
Magkano to, boss?
Ano yan, boss?
Boss Jake!
10,000.
16,000. Yan, 8,000 ang isa. Ilang months na to, boss?
Boss Jake! Ba?
Ito, mga solid, ah.
Crimino Opa, Lutino Opa, naka-DNA mo kayan.
Available ba ito, boss?
Available lahat yan. Mga solid lahat yan.
Ito, mga available kay Boss Ivan, mga boss. Una-una na lang kayo. Ayan, oh, mga solid, oh. Ayan. Crimino Opa. Magkano isa rito, boss?
14,000 yung price pair dyan.
14,000, naka-DNA na to, boss.
Oo, naka-DNA na yun, ha.
Ayan, si Bricks Apostol pa nag-DNA nito, mga boss. Ayan, oh.
Talagang mga quality yung mga alaga natin, visual.
Dami, oh. Ayan, mata pa lang, oh. Quality quality na, oh.
Ayan. 14,000 ang pair. Naka-DNA na. Ayan. Murang-mura na to. Oh. Nauna na lang kayo mga boss. Puro crimino opa na solid yan.
No, sa Lutino Opaline.
Ito naman mga Lutino Opaline.
DNA kak, DNA hen, meron.
Ayan oh. Pulang-pula yung ulo oh. Ayan oh. Ketchup na ketchup oh. Dito sa Lutino Opa, boss.
Yung DNA natin, bigay natin hanggang 9.5.
9.5.
Yung ungender natin, hanggang 8.5.
Ayan. Hanggang 8.5 yung mga ungender.
Oo, mga solid yun ha, quality ha.
Ayan. Quality.
Depende kasi sa ibon yan kung quality. Pag hindi quality, mura.
Ayan oh. Ayan.
O, green Opa Dilute, avocado line.
Ito mga avocado line na green opa dilute.
Ako na lang.
Ayan oh, quality quality oh. Solid.
Yan, anim lang dyan, paresan.
Ayan. 6,000 lang ang pair.
Oo.
Ayan. Ang gaganda oh.
Eh, mura tayo mong konti sa Bocaue kasi hindi na tayo nagbubukawi.
Ayan. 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 PM nyo na lang si Boss Ivan dito, mga boss.
Oo.
Una-una na lang kayo. Ayan. Mga available sa kanya. Puro solid na crimino opa oh. Ayan. Maganda oh.
Baka makawala dito, boss. Eh. Kahit marami na ko. Pwede naman eh.
Ito na lang ito na, kaya na. Yan, may deliver na.
Deliver na to, boss.
Oo, deliver.
Itong...
Yung walang lalamove.
Ayan. Kukunin na ni Kuya. Taga Lalamove. Ayan. Dito sa mga opaline mo rito, boss.
Ayos. Boss, kayo may pa-boss Jake.
Ay, mga yan.
Ah.
Puro ano lang yan.
Oh.
Splitino.
Split ino.
Oo.
Magkano itong bar blue?
Yung Parblo, 8,000 yung Parblo. Ang gender.
Saka dilaw.
Ayan. 3,000 ang gender. Mga split ino.
Splitino.
Ayan. Kung magpa-project kayo ng crimino opa, oh, meron si Boss Ivan. Itong albino na to, pares ba to, boss? Tsaka itong green opa na to.
Oo, yung isa, split opa, splitino.
Split opa, split ino.
Oo, tsaka albino normal.
Ayan. Project Lutino opa, boss.
Oo, Lutino.
Magkano yung ganito paresan, boss?
8,000 lang yung ganyan.
3,000 pares.
Freebies, mga proven.
Yan. Mga gustong humingi kay Boss Ivan, meron siya, oh.
Basta nakabili, may freebies.
Yan, previous na yan pagka bumili kayo kay Boss Ivan. Yan, pamaskong handog ni Boss Ivan sa inyo yan.
Oo, mga pasiter yan. Marami dyan. Pasiter lahat yan.
Ah, ito mga pasiter to lahat.
Oo, pasiter. Basta nakabili, may freebies na pasiter.
Ayan, mga previous na sitter.
Dilaw, saka...
Ayan. Boss.
Mga pasiter na opa-opa.
Ayan. Ito, oh.
Yan, pasiter dito.
Eh, ito boss.
Ano rin to, pang previous din to.
Oo, freebies.
Ayan.
Basta nakabili, kahit isang pares lang, may freebies na.
Ayan, bibigyan na kayo ng isang pares kaagad. Pag nakabili kayo kay Boss Ivan, una-una na lang.
Ilan ba rin?
Ito rin yun.
Ito yan, hanggang dito yung pinamimigay namin ng freebies pag nakabili.
Ayan. <clears throat> Ang dami pala. Ang dami pinamimigay nila Boss Ivan.
Ang rin niya, kahit sabi niya kanina, isa lang.
Kaya bumili na kayo kagad kay Boss Ivan.
Kaso,
Ayan. Para makakuha kayo ng mga freebies. So, ito, mga opaline pa, tsaka yellow bulls. Lutino.
wala akong isang ganito.
Ito lang yung hindi pang previous. Ito, boss, oh. Mga opa-opa splitino kasi ito eh.
Ito, mga split ino kasi to. Ayan.
Oo, yan.
3K. Solid, oh. Ganda, oh.
Saka ito, pang previous din namin to, boss, mga green opa.
Ay, mga nandiyan sa labas, boss. Ito, mga pang-previous, oh. Mga green opa.
Green opa.
Yan. May lutino pa, oh.
May lutino.
Yan. Jackpot kayo sa lutino.
Ang mga pang-previous yan.
Yan, mga pang-previous lang yan ni Boss Ivan, oh.
Mga dakit lang yan eh.
May ano pa, oh, papel, oh.
Oo, nadakit lang yan, boss.
Ito nga papel na to, boss.
Oo, nadakit.
<laughs> Ay, sa. Ay, sa RTN na makakuha nito, ah.
Kaya pag merong ano, merong nakabili, bibigyan namin ng previous ng OPA, OPA Pay.
Ayan, mga boss, una-una na lang kayo dito sa Opa Pale, oh. Pamimigay lang to ni Boss Ivan. Ayan.
Dahil pag nakabili ng dalawang pares, meron siyang previous ng OPA Pay.
Ah, pag nakakuha ng dalawang pares, may free kayo na Opa Pale.
Oo.
Dalawang Opa Pale.
Pag isang pares, lutino lang.
Ayan. Lutino lang pag isang pares.
Oo.
Ayan. Ito, may perso pa, oh.
Yung isa na yun, lutino pala eh.
Ito, lutino pala ito, na boss? Oh, ayan, ayan. Lutino pala niya.
Kaso nilagay ko dyan, hindi gano'n solid. Hindi pa solid natin yan.
Ayan. Ah, di ba solid to, boss?
Oo, hindi pa solid yan.
Magkano to, boss?
3,000 lang yan kasi hindi gano'n solid.
Yan. 3,000 na lang yan. Parang kakpa, no, boss?
Oo, kasi hindi gano'n solid.
Yan. Ito, also, ano? Crimino to, no, boss, no?
Ayan, nahuli rin yan, boss, mga Alps 1.
<laughs>
Alps 1 tsaka Alps 2.
Parang kak nga lang na, boss, no?
Oo.
Ito, mga kakatail na to, boss.
Yan, mga kakatil din yan.
Magkano to?
Tig 500 lang yan, boss.
Ah, 500 na lang ang kakatail, oh.
Kasi nahuhuli lang yan dito.
Tsaka albino pa, no? Tsaka white, no? Ito, ano, pearl, no?
Yan, nagkasakit po siya na yan.
Ito, nagkasakit lang. Madali lang gamutin yan.
Solid yung lalabas pag crimino opa, aqua opa, yung lalabas nun, napakaganda, napaka-solid.
Ayan, yan yung may advice sa atin ni Boss Ivan kung magpa-project kayo ng aqua.
Kaya mabili-mabili. Aqua. Sa crimino opa na mga idol.
Yan.
Yan.
Sa
Mas solid
crimino opa, boss, ano yung mga magandang pagbanggain na ano na parisan?
na parisan. Sa crimino opa, pinakamaganda dyan, aqua.
Yan.
Aqua opa.
Yan.
B2, ganyan. No? Kaya kahit B1, pwede naman kasi par blue na yung crimino opa eh.
Yan. Eh,
Saka yung lalabas na anak, lalo na kapag split ino na yung aqua nyo, aqua, opa, ino.
yun.
Napaka-solid. Mahal yung presyo mga idol.
Yun. Eh sa ano, boss, kung sakaling magpa-project ka ng crimino opa, ano yung mga magagandang pagparisin?
Par blue, opa, split ino, saka albino opa.
Yan, yung mga dapat nyong pagbanggain para hindi kayo magkamali.
Yan. Opo. Opo, yan. Talaga maglalabas ng crimino opa line yan. Yung par blue, opa, ino, saka albino opa. Kaso kuha lang kayo sa kilalang breeder mga idol. Di baling mahal, basta legit po yung karga.
Sa Lutino pa naman, boss.
Sa Lutino Opa naman po mga idol, yung project lang dyan, Green Opa, Splitino.
Yan.
Ganyan. Pero meron din tayong mga visual na lahat po kasi yung pang-out natin.
Ayun, puro mga visual. Basta kayo.
Yung mga split natin or post, pinagpiprevious lang natin yan mga idol.
Ayun.
Okay.
Sa Danpalo naman, boss, ano yung mga magandang ikombinasyon?
Sa Dan Palo naman, pwedeng ibangga sa Aqua din yan. Sa Aqua Opa. Pero kung magdadan Palo kayo, wag po kayong gagamit ng Ewing.
Ayun.
Kasi matatanggal yung pagkatingkad niya pag Ewing po.
Ayun.
Yan, saka sa Opa Pale, yan, bawal po yung Ewing, saka sa Opa Dilute.
Kaya huwag niyong gagawin na i-cross yun sa mga viewing.
Opo. Opo, hindi kinukuha ng ibang bansa yung Ewing. Ewan ko kung bakit.
<laughs>
Pero nawawala kasi yung pagkatingkad, kaya hindi nila kinukuha yung Ewing, mga idol.
Ayan. Yan yung may advice sa atin ni Boss Ivan.
Opo.
Kung gusto niyo mga project.
Opo, tayo kasi may experience na sa mga buyer sa ibang bansa. Kaya alam natin yung mga pasok sa kanila.
Ayan.
Okay, mga idol.
Thank you, Boss Ivan.
Oh, thank you, thank you, thank you, Boss Jake.
Ayan. Merry Christmas.
Merry Christmas, Happy New Year.
Thank you. <laughs> Ito yung bata ni Boss Ivan, no?
Tapos ito, Tondo, 1.5 din.
Pangalan mo?
Isang araw lang yan ha, dalawa.
Wanjo? Ayan, si Wanjo.
Yan yung tagapakain ni Boss Ivan.
Ayan, ayan tagapakain ni Boss Ivan, no? Si Wanjo. Ayan. Guys, ito na yung regalo sa atin ni Boss Ivan na budgie. Ayan, lalagay ko na sa muna pansamantala dito sa kulungan na to. Ito na mga boss, yung galing kay Boss Ivan na budgie. Ayan, oh. Budgie. Shoutout pala kay Boss Frederick Villar. Happy birthday sa'yo, boss. Thank you. Shoutout din pala kay Boss Jun Layog. Shoutout, boss. Shoutout din pala kay Boss Juanito ng taga Baguio. Shoutout sa'yo, boss. Thank you po sa tiwala. Nagpasabay siya sa atin. Marami siyang biniling kakatail at saka opaline. Ingat po sa biyahe, sir. Salamat po. So guys, ito na tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Yan.
Yan, subscribe lang kayo kay Boss Jake.
Yan. Thank you, Boss Ivan.
Okay, thank you, thank you. God bless, ingat.